Hello, hello, hello mga ka-Shanghai! So it's me again. Tara, samahan niyo ako. Mag-food trip naman tayo ngayon. Nandito tayo sa tinatawag nilang floating restaurant ng TARLAC. Ang ganda dito pala guys. And pagbungad mo,
Mabuhay po ma'am, welcome po sa isdaan.
napaka-approachable ng mga crew dito. Tapos meron pa silang pa-under na ganyan. Sabi ko, Pearly Shell! <laughs> At sa pagbungad mo dito, makikita mo ang iba't ibang statue. Nandyan si Erap, si Asyong Salonga, tapos yung mga guard na statwa na kalat-kalat dyan. At sa mga bata, mag-e-enjoy din sila dito kasi may mga Mickey Mouse sila ganyan, mga cartoon character para sa mga chikiting. At habang naghihintay ako sa mga kasamahan namin, naglibot-libot muna ako dito sa isdaan, the floating restaurant. At ayan, nakikita nga, ang ganda-ganda. Tapos may mga koi fish dito kasi nga malalim yung tubig dyan, six to nine feet daw. At napakaganda, marami siyang atraksyon ng mga isda. Tapos may nakita ko dito na parang may nangaharana sa mga nagdi-date, ganun. Kaya talagang mai-entertain ka. Yun nga, kapag meron kang ka-date, ayan, may mga cottages or mga tawag dyan, oo, floating cottages na pang date lang talaga, pang couple. At the part na to, kung may mga okasyon kayo at marami kayo, pwede din dito. Family, mga gatherings, ayan, pwede siya. At sa kakalibot ko nga, meron akong nakita dito. Pader siya na maraming nakasulat, tapos may mga basag-basag na mga pinggan ba yan at baso, ganun-ganun. Kasi nandito pala tayo sa Takshapu Wall. Release your anger, ilabas ang sama ng loob. So iba-iba yung pwede mong ihagis dyan. May mga plato na malalaki, tapos meron din mga plato na maliliit, mga bowl, at meron ding mga colorful na mga tasa. Tapos, pwede mo siyang ihagis dyan, yan, sa mga kaaway mo, sa mga kamarites na naiinis ka, sa mga ex mo, sa mga boss mo, sa mga kung sino-sino pa, kung kanino-kanino ka nagagalit, dyan mo ibuhos. Tapos, bumalik ako sa entrance kasi nga, nandyan na daw yung mga kasamahan ko.
Hey, hello! Hello!
Ay, parang kilala ko to. Ay, Miss, Miss Lumpia Girl, no?
Hi! Nagkita-kita kami dito.
At ayun, dumating na nga sila at sa kakalibot namin, marami ka pa rin palang mga makikita dito kasi sobrang lawak talaga ng isdaan dito guys. Hanggang likod siya, hindi ko alam kung ilang hektarya to.
Napakalawak talaga niya guys, kaya talagang maraming pwedeng puntahan. At meron din kami nakita dito yung parang old bike ang tawag dyan. At ayun, may nakita nga na silang cottage namin na kung saan kami pupwesto. Ayan na ang kanilang menu. So pipili na tayo kung ano ang pwede nating kainin at orderan. Ayan, nagtatalo-talo pa yata sila kung ano yung orderan nila. At kung type mo naman is boodle fight, nag-accept din naman sila ng boodle fight dito. Pero kami, mas gusto namin na parang a la carte lang. At habang naghihintay kami sa order namin, may entertain ka talaga dito kasi may mga show sila dito na parang acrobatic show, ganyan. So ayan no, mag-e-enjoy ka, hindi ka maiinip kasi syempre, uh, habang niluluto nila, maghihintay ka at manood ka muna dyan. At may paandar din sila kapag merong mga birthday celebrant, merong mga choir na kakanta sa'yo.
Wow, pakaparas ko, bang baka maso. Baka maso. Wala na sa biblia yan.
At dumating na nga ang aming order. Ayan, isa-serve na nila. At ang unang dumating is ang crispy pata na hindi na natigilan. Ayan o, nag-agawan na kami sa crispy pata kasi talagang ang sarap ng tignan. At sumunod dyan na yung tawilis at saka yung lechon manok. Ayan. At yung kanin nila dito guys, nakabalot siya sa may dahon ng saging. Tapos dumating na din yung bulalo. Siyempre, kailangan may sabaw.
Ano yan? Sinigang na ipon.
Kare-kare, oh.
Ay, ipon pare.
Gulay, ah.
Sinigang na ipon na
Pag meron ka na, talagang pag meron ka na, tanggapin mo na.
Okay po.
Tama yan time.
Kainan na!
At may in-order din silang kare-kare, syempre. Favorite kare-kare. Tapos, merong inihaw na pusit.
Sige, B P, kasama ka.
Ano siya? Sarap na parang tuyo. May tinik ko lang.
Oo, gulay. Sarap mo.
Tapos, bigla meron silang sinerve na mahaba na, ano yan, sisig. Ayun. Sisig nga. So, ang tawag pala dyan is sisig na nasa bangka. At ayun na nga mga ka-Shanghai, syempre kailangan na natin lumamon at mas masarap talaga kapag nakakamay, lalo na ganyan yung mga ulam mo. Sarap na sarap. Tapos, syempre, meron din nagharana sa amin.
Sir, tikman ko nga yung
At nabusog na nga ang buntis. Ayan, hinihimas-himas ko pa yung tiyan ko kasi talagang napakasarap at naparami ang aking kain. At hanggang sa muli mga ka-Shanghai, samahan niyo po ulit ako sa aking mga susunod na vlog. Thank you for watching!